Nanay! Kamusta, kamusta po? <laughs> Shout out po ulit, nanay. <laughs> Salamat po.
singkwenta ng singkwenta, sariwa.
Mga tumpukan po dito yan sa Malabon. Po, yung mga paninda po nila. Hataw po sa tumpukan dito sa Malabon Fishmarket. Idol, mukhang wala ka ngayon tuna.
Wala tayo, idol. Mataas yung tuna natin ngayon, idol.
Taas ang presyo, no?
two twenty, puhunan.
Eh, pag, pag nilatag mo pa rito yon, mataas na.
Kaya alanganin yung mga ngayon. Yung bangos, mas mataas pa pa yung bangos.
<laughs> Tilapiyang Pampanga.
Wala na, matay-matay lang, boss eh.
Ganda, no? Magkano nga yung presyo niyan?
Kanina, buhay na buhay yan. one twenty, boss.
Ah, one hundred twenty ang per kilo po ng tilapiyang Pampanga. Ang ganda po, oh.
Mamatay-matay yan, kanina buhay. Maganda sana kung
Tsaka mayroon din pong galong. Hello!
Kararating lang.
Mm. <laughs> Ayan po, yung mga paninda po nilang manok, oh. one forty po yung atay balon-balunan, tsaka backbone one hundred, ang pakpak one hundred thirty. Tapos yung
Dito lang sa Navotas.
okay. Shout out sa'yo, shout out. Dory. Magkano po ang kilo?
one sixty.
one hundred sixty po ang kilo ng cream dory.
Sa ulo, sa
Puro nakapilit na po siya, yan po.
wala na, yan na lang.
Tapos mga tumpukan pa rin po ang makikita po natin dito sa Malabon Fishmarket.
Kaya fifty fifty lang yan.
two hundred forty po kilo ng hipon. Tahong po ang per kilo, fifty pesos. Nakaubos na? Nakaubos? Ang bilis makaubos talaga ni ate. Yan po, may mga alakaak po, fifty pesos po ang tumpukan. Dagsa pa rin po ang tumpukan dito sa Malabon Fishmarket. At may tumpukan din po. Hello! Hello! Shout out sa'yo!
So, isang magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat at nandito po tayong muli sa Malabon Fishmarket, no? Upang mag-update ng panibagong presyuhan o sitwasyon dito sa Malabon. Ganyan pong karami ngayon ng tao dito sa Malabon Fishmarket. So, isang araw na naman po pakikipagbakbakan sa kalsadahan dito sa Malabon. So, tingnan po natin ang kanilang mga presyo dito sa Malabon Fishmarket. Tara, let's go! Hello, nanay! Kamusta? Kamusta po? <laughs> Shout out po ulit, nanay! <laughs> Salamat po! So, dito po, marami pong mga nagtitinda po ng mga tumpukan. Ayan po, oh. So, marami po mga, ngayon po mga namimili dito sa Malabon Fishmarket.
fifty ng fifty sariwa.
So, grabe po ngayon ang tumpukan po dito sa Malabon Fishmarket, no? fifty pesos po yung mga tumpukan po nila dito paninda sa gilid po ng Fishport.
Tapos punta ako, diretso pa ako na bunso. Ngayon, nakita ko kayo.
Hello po, nanay. Shout out po.
Mga tumpukan po dito yan sa Malabon. O dito ang tumpukan po, ang dami na oh. Yan po oh, yung mga paninda po nila. Hataw po sa tumpukan dito sa Malabon Fishmarket. Silinyasi.
fifty lang, fifty. fifty lang yan, madam.
Idol, mukhang wala ka ngayon tuna.
Wala tayo, idol. Mataas yung tuna natin ngayon, idol.
Taas ang presyo, no?
two twenty, puhunan.
Eh, pag, pag nilatag mo pa rito yon, mataas na.
Kaya alang-alang kami kumuha ngayon. Yung bangos, mas mataas pa pa yung bangos. Ed! Ed! Gawin kayo! Si boss, vlogger.
<laughs> Tilapiyang Pampanga.
Wala na, matay-matay lang, boss eh.
Ganda, no? Kano nga yung presyo niyan?
Kanina, buhay na buhay yan eh. one twenty, boss.
Ah, one hundred twenty ang per kilo po ng tilapiyang Pampanga. Ang ganda po, oh.
Mamatay-matay lang, kanina buhay. Maganda ko sana kung nag...
Tsaka meron din pong galunggong. Tumpukan. Ah, boss, thank you.
Thank you. Dami na rin nag-vlogger dito.
Oo, nakita ko nga eh. Dahil nga nakita ko umiikot.
Lalo pag linggo.
Oo, tutukan lang talaga ng camera mo.
Isang oras lang naman, di ba?
Isang oras na makikipagbakbakan sa kalsadahan. Okay na eh. Thank you.
Mga sampung piraso lang din. Diyos ko, di mabibili.
Hello. Mm. <laughs> Ayan po, yung mga paninda po nilang manok, oh. one forty po yung atay balon-balunan, tsaka backbone one hundred, ang pakpak one hundred thirty. Tapos may mga gilid-gilid po, may mga tinda rin po mga gulay. Tsaka seafoods na tahong at talaba. Te, salamat po. Sitaw, oh. Dalawa po, thirty-five. twenty pesos po ang isang piraso.
Bahay na lang kayo.
So, dilis. Ito, ang dami, oh. Tapos may tawilis din po. Doon po yung dilis po, fifty pesos po ang tumpukan.
Ano? Kalahati lang.
Tapos ang tahong po per kilo, fifty pesos. Tapos ang gaganda rin po ng kanilang talaba. Solid na solid po ang taba. Ayan po, oh.
Baklad. Dito lang sa Navotas.
Okay. Shout out sa'yo, shout out. Ayan po, yung mga paninda po nila dito sa Malabon Fishmarket. Meron din po mga cream dory. Magkano po ang kilo? one hundred sixty po ang kilo ng cream dory. Puro nakagilit na po siya. Ayan po. Tapos mga tumpukan pa rin po ang makikita po natin dito sa Malabon Fishmarket.
Kaya fifty fifty lang yan.
O, two forty. two hundred forty po kilo ng hipon. two hundred forty po ang per kilo ng hipon.
So, nung nakaraan nandito tayo, medyo may clearing operation po, no, ang M C A T ng Malabon City. Kaya lahat po sila nasa gilid ngayon, nandito na po ulit sila sa dati nilang pwesto. May mga presyo na rin po yung kanilang paninda. one forty tsaka one twenty. Tahong po ang per kilo, fifty pesos. Nakaubos na? Nakaubos? Ang bilis makaubos talaga ni ate. Salamat! Yan po, may mga alakaak po, fifty pesos po ang tumpukan. Dagsa pa rin po ang tumpukan dito sa Malabon Fishmarket.
Ano te? Kwenta lang yun, madam.
two twenty kilo ng hipon, three hundred dito po sa malalaki. At may tumpukan din po. Hello!
Hello!
Hello! Shoutout sa'yo! Anak mo?
Oh, t-shirt, limang piso to.
Dito po, three hundred po ang kilo ng hipon.
Lahat na to? Wala na? Ano na to? Okay na. Okay.
So, abante tayo. Dito naman po tayo sa kabila.
Magkano sapsap? Sanda po.
Oh, Blang! Shout out sa mga ano dyan, O F B B po, nandito pa rin kami, nagkakalungkot. Araw-araw lang benta.
Ito, ang lalaki po ng isda, oh.
Shout out kay Boss Alan!
Shout out ulit sa'yo, Boss Alan.
Wala na, wala na, wala na puhunan.
<laughs> Ang lalaki po, oh. Ang lalaki po ng isda. Grabe po ang tumpukan po ngayon dito ng galunggong dito sa Malabon Fishmarket. Pwedeng pwedeng gawin nating Shanghai ang kanilang galunggong. Magkano dyan sa tumpukan na yan?
Sandaan, pag dalawa, one eighty.
Dalawa po, one eighty. Tapos, pag isang tumpukan lang po, one hundred pesos.
Pag isa lang, pag isa. Pag dalawa, one eighty. Wala na, wala na. Wala na signal.
Naya, ito po, ah. seventy pesos po ang per kilo ng bikaw. Tapos, one hundred twenty po yung espada. Dito po sa
Oh, one fifty yan. one twenty na lang. Mayaman ang tindera.
Iwa-iwa po. <laughs>
Maraming Bombay dyan.
<laughs> Si nanay talaga, oh.
Oh, one fifty, one twenty na lang.
one fifty, naging one hundred twenty na lang po yung bentahan niya po ng espada.
Maraming Bombay dyan, te.
Tapos dito po sa mga iwa-iwa na po, one hundred pesos po ang espada. Salamat po, nanay.
Po. Kuya, may kilala ka bang Bombay?
<laughs> Doon po sa bahay namin, may pumupunta po lagi eh.
Baka may kilala ka. O, dalhin mo rito, pakilala mo sa akin.
Ay. Mga kahipon, murang-mura, two twenty lang.
Si nanay talaga. Naghahanap na ng Bombay si nanay.
Ubos na po, na, bankrupt na.
Ayan po, mga paninda po dito, tumpukan po. Ayan po, oh. Grabe po ang tumpukan dito sa Malabon Fishmarket. Sobrang dami po. Dagsa po ang tumpukan.
Dagsa rin pasaway.
<laughs> Ayan po, yung mga isda po nila, oh. So, hanggang dito po, meron din po mga tumpukan.
Panggalasong lang yan.
Oy, ayan o, vlogger oh.
<laughs>
Ano ba yan? Basta one fifty lang sa piraso.
So, nandito po tayo sa kabilang linya naman po para tignan din po ang sitwasyon dito sa kabilang gilid po ng Malabon Fishmarket.
Dahil rubberized po ito kapag natuyo. Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos.
So, may dito may mga tilapia Batangas po, yung mga latag po nila. Hello!
Ang original na Pinoy Pandikit. Pinoy Pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy. Para sa iyong mga sapatos, tsinelas,
Laking tilapia, sarap na yung ano yun, ha?
sa motor,
Magkano kilo ngayon? one twenty? Nakaraan, one ten lang eh, no? Ah, walang baba? Hmm. Parang kakaunti nga baba ngayon ng tilapia. Oo.
Wala ako dito.
Hmm. Sige, pag ano, pag bukas, oh.
Binyag ng anak ko eh.
Ah.
Pero linggo nandito ako.
Bukas. Sige, sige.
Tulong. Magasgasan mo yan.
So, magkano hipon?
Tres G's. Kapag ka vlogger, bigay mo ng tres G's pa rin yan.
<laughs> Tres G's pa din. <laughs>
three twenty dito.
Ganda yan, sariwa oh.
Ah, sariwa nga, ang ganda oh. Dito po three hundred ten, dito sa kabila three twenty. Gaganda po ng hipon na nakalatag po nila dito.
Kuya, ba't yung mga mineral ko, boy?
Tapos may alimango rin po dito. Ah, boss.
Hi, boss.
Mm. Dalagang bukid, hundred pesos po ang per kilo.
Sandaan lang. Boss, ano mo na, boss ah? Boss Ado.
Baka masagasaan ako eh. Oo nga, sariwang-sariwa oh.
Sandaan lang.
Ah, ito salmon?
Salmon.
Ang laki ng salmon, oh. Sariwang-sariwa po yung salmon, oh.
Sando ito. Pitong dagat.
Ayan. Itong dagat.
Elizabeth.
Ang cream dory.
two fifty po ang kilo ng pusit kalawang, malalaki po yan. Tapos meron din pong pugita, two hundred per kilo. Tapos lumot, three hundred po ang kilo. So grabe po ang paninda po ngayon dito sa Malabon Fishmarket, no? Dahil uh, dinadagsa po ngayon ng mga tao dahil sa dami po ng tumpok-tumpok na isda po, lalo na ang galunggong po ngayon, sobrang dami, no? Mga kababayan po natin talaga dito sa Malabon Fishmarket, halos lahat po ay namimili ngayong araw po ng Sabado. May mga gulay din po dito sa gilid po ng Malabon Fishmarket. Shout out po sa iyo, nanay.
Sir, anong vlog yan?
Boss Lando Explorer.
Hi, boss. Good morning, boss.
Hmm. Good morning. Nawala ka na sa loob ah. Dito ka na ulit sa labas.
Lumabas na ulit kami, Sabado eh.
Oo, kasi yung clearing operation.
Lunes hanggang Biyernes.
Oo, kaya lahat muna sa gilid, no?
Ah, boss.
Baka Sabado at Linggo, pagbibigyan tayo. Ah, lalaki po ng batalay. Magkano kilo niyan, boss? Oh, one sixty po ang kilo ng batalay.
Ay, masarap ang batalay, masarap yan.
Masarap isigang yan. Salamat po. Salmon head, one sixty ang per kilo. Ayan po, may mga presyo na po. So, mataas pa rin po ang pompano. three hundred eighty po ang per kilo.
Magkano na eh?
Ah, maganda salamat. Makikita kayo. Okay, mura-mura, twenty lang yan, oh, twenty.
Yan po yung mga paninda po nila dito. Oh.
Oh, upa, fifty lang yan.
Santali po, twenty pesos.
fifty lang tatlo. fifty pesos tatlo.
Ayan po. Meron po dito upo.
Oh, fifty lang yan, tatlo.
fifty pesos po, tatlong piraso na po.
Oo, malalaki na. Bagong pitas lang yan.
Hmm. Salamat po, nanay. Thank you po. Hmm. So, na-update na po natin ang sitwasyon po dito sa Malabon Fishmarket, no? Sobrang dami po ng tao namimili ngayon po dito. So, talagang dagsa po ang tumpukan, pati mga mamimili po natin ay natutuwa naman sila dahil mga mura presyo po ang nakikita nila dito sa Malabon Fishmarket. So, grabe ang galunggong po dito na tumpukan, sobrang dami. So, maraming maraming salamat po sa panonood po ng aking video. So, thank you, thank you very much. Mabuhay po kayo. God bless.